Alam mo, kanina?
Ano po ang tawag dyan? Tuk- sa tuko na yan?
Leopard gecko po yan.
然后我家也是有这种的。
Ay, ang salagubang.
Kaya tangi mo nga tubong he.
Ayun, may gecko. Hello. Pagka ganito kalaki na po, magkano yan?
Depende po sa color eh. Hindi na po for sale yan, mga forty na po. forty to fifty.
Ha? Mm, forty.
K po.
Yan po ang isang ganyan. Uy, ang mahal pala. Hindi kaya ng taong mahirap.
Hindi ko pa rin siya ng talbon. Low maintenance.
Buhay na buhay.
Ito na lang bibilan ko. Instead of a real guy. Good morning. Can I get this one, please?
Iba-ibang kulay sila, oh. Ang dami nila.
The emergency broadcast system.
Pagka ganyan po kaliliit lang, magkano yan?
Depende po, six K po. Pinakamura.
Ah. Ay, pagka yun sa, doon sa orange.
Ano po, twenty-five.
Wow. Ang mamahal pala.
Kung sa kulay po kasi.
<laughs> Sa kulay. Ito, ang ganda oh. Iba.
Ganyan po yan pag lumaki ng ganyan.
Iba vlog ko po ito eh.
Ah, sige po.
Aha.
Kumuha ko.
Hindi pala buwan-buwan ito. August na ang kasunod pala. Ay, hello. Ang cute-cute ninyo. Patingin, pa, pa-video naman po. Yan. <laughs> Ang galing niya. Yan. Hmm.
Ano po yan?
Musa. Civet coffee.
Baka mga gat.
Yes.
<laughs> Yan. Ang galing-galing. Ah. <laughs> Ah.
Ang dami nagbebenta ng ganun. Lalaki pa yung sayo. Kasi ganito pa lang kalalaki yung sayo, di ba? Parang ganito.
Alin?
Ito. O kaya nga eh.
Hindi, depende din yan sa
Tsaka,
Madaming tadpole sa farm.
Mga baby.
Ilalagay ko sa
Ang mamahal pala ng isa. twenty-five thousand.
Depende po sa morph po iyon, sa mga kulay po.
Oh, sa kulay daw.
Opo, opo.
Oo nga.
Pag lumaki, iba sa kanila, kaya nilang tumakas palabas na. Iba,
Gagaling nila, oh.
Ahas po.
Ang sunod daw na event nila ay sa, eh, sa mall. Sa eh, ano, S M Mall ng M O A.
Sa mo baka Animal Con po, August.
August daw.
Opo, Animal Con po iyon.
Yon, ang tawag doon.
Opo. Ito po kasi Reptile X.
Ayun.
Yung sa ano po, Animal Con.
Ah. Mm-mm.
Tingnan mo yung mga corn snake pag pinanganak, ilan lang.
Hindi ka sakalin yan, sir. Baka mahigpitan.
Hindi po.
Mabait siya.
Mabait po siya.
Ah. <laughs>
Ayan.
Ayan na.
Yan yung isa.
<laughs> Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ang gaganda nila.
Para silang magkapatid.
Ah. Pagka ganyan naman, sir, magkano ang benta ninyo?
Depende po sa kulay po eh. Kung kunyari normal lang po siya, madali lang mabenta yung mga five K po.
Hmm, ay pagka ganyan na.
Pag ganito po, ito kasi mahirap to kunin yung magaba. Mahirap kunin yung pattern ng ano niya po, ng morph niya.
Mm. Meron din sa amin sa Sablayan yan, isa Parola. Sa Mindoro. Parang exhibit doon. May nag-donate.
Ganito rin po.
Ganyan. Pero malaki na.
Ah, baka Burmese Python po.
Ha?
Burmese Python.
Ayun na. Ganon. Aroy, pumupunta sa ulo. Sa tenga. Ah! Yan. Wow, ang cute niya. Hoy. Ano ba? Nakadress ka pa.
Bunny?
Hmm. Hmm. Ang dami nila. Ang cute. Ay, nakaduster oh. Kadamit.
Ano yun eh? February, yung base. Wala daw base nila eh. <laughs> Pinrosin ko mga three hundred. three hundred pieces. Tapos, nung Pinky, nung March,
Ano ito? Rabbit? Dog? Dog?
Rabbit.
Ah, ang cute.
Mga ano yun?
Nay, may sawa. Sawa. Ang dami. Binablog ko po.
Ah, sige, vlog niyo po.
Ang cute ng aso, oh. Sana kaya mga kasamahan ko.
Lumalaki ba mga to? Or dumadami lang sila?
Dumadami sila. Dahil lumalaki yung box size. Possibly, bigger pa ng konti-konti na.
Ah, okay.
Tapos yan. Sobrang ikot nila. Yung mga, yung mga nagwala. Natin ang vlog.
Good luck.